Parangal sa ating mga dakilang dangal ng lipi para sa taong two thousand twenty-four. Sila ay tunay na hinahangaan sa iba't ibang larangan at nagbibigay ng karangalan hindi lamang sa lalawigan ng Bulacan, kundi sa loob at labas ng ating bansa.
Binigyan ng pagkilala ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan ang mga natatanging Bulakenyo sa taunang Gawad Dangal ng Lipi twenty twenty-four na ginanap sa The Pavilion, Hiyas ng Bulacan Convention Center.
Ang mga pinararangalan natin ngayong gabi ay mga mamamayang nagpursige at nagbigay ng kanilang buong kakayahan upang maabot ang mga tagumpay na ngayon ay nagbibigay po ng karangalan, hindi lamang sa kanilang mga sarili, kundi sa ating dakilang lalawigan ng Bulacan.
Narito ang mga pinarangalan at ginawaran ng pagkilala sa Dangal ng Lipi twenty twenty-four. Doctor Herman Roy C. Cruz Junior mula sa lungsod ng Malolos. Agrikultura, Doctor Nathaniel T. Servando mula sa lungsod ng San Jose del Monte, Agham at Teknolohiya. Felicidad P. Galang Pereña mula sa Calumpit, Edukasyon. Edgardo B. Santiago mula sa Bulacan, Sining at Kultura. Profesor Ernesto O. Cordero mula sa Obando, Bulakenyo Expatriate. Doktor Juanito S. Javier mula sa lungsod ng Malolos, Pangkalusugan. Architect Conrado T. Onglao mula sa lungsod ng Malolos at Bulacan, Pangangalakal at Industriya. Ginang Jocelyn D. Reyes mula sa San Ildefonso, Entrepreneur. Ambassador Claro S. Cristobal mula sa Bulacan, Profesional. Iginagalang Mario G. Lipana mula sa San Ildefonso, Profesional. Abogado Florentino P. Manalastas Junior mula sa San Miguel, Paglilingkod Bayan.
Ito po ay napakahalaga at ako po ay natutuwa para sa aking pamilya at higit sa lahat, pasalamat sa ating Panginoon. Marami pong salamat sa Gawad ng Dangal ng Lipi ng Bulacan.
Ito ay magiging uh, gabay upang paigtingin pa lalo ang aking pagserbisyo, hindi lamang sa aking ahensya na pinapasokan, hindi sa pagsilbi sa ating uh, lalawigan.
Isa po itong malaking karangalan, hindi lang para sa akin bilang individual, kundi para sa aking pamilya. Kinatutuwa po namin na Pangatlo na ako sa aming magkakapatid na nagkaroon ng Gawad Dangal ng Lipi.
Memorable sa akin to. Hindi ako kailangan ganito, karangya. Sa mga kabataan ng artist ngayon, pinta lang sila ng pinta. Hanggang sa magkaroon sila ng sariling estilo.
Maraming salamat po sa pamunuan ng lalawigan at sa ating buong angkan ng mga Bulakenyo. Dangal po tayo lahat ng lipi ng Bulacan.
Pagka binigyan ka ng parangal, icing na yon. Pero ang tunay na karangalan talaga, kung makikita ko yung mga pasyente ko na naglalakad ng diretso, maayos ang kalagayan.
Gusto ko po magpasalamat sa Dangal ng Lipi Foundation sa malaking karangalan na binigay sa akin. Ni minsan po hindi ko inasahan na sa buhay ko makakakamit ako ng ganitong karangalan. Ito po para sa, sa akin, sa mga anak ko, tsaka sa partner ko kay Zsa Zsa Padilla.
Nagpapasalamat ako, napakalaking karangalan sa akin at sa aming buong pamilya na ako ay nakatanggap ng parangal. Salamat talaga sa kanilang suporta sa amin, lalo na sa aming magsasaka.
Ito'y isang hamon, hindi lamang isang parangal, kundi isang hamon para sa akin, para sa mga kapwa ko awardees. Maraming maraming salamat po sa pagkakaloob ng napakalaki at napakataas na karangalang ito.
Sa parangal na iginawad sa akin ngayong uh, araw na ito. Nagkataon naman po, nakaarawan ko rin ngayon. sixty-six years old ako, kaya ito po ay isang napakahalagang memento sa akin. Salamat po.
Samantala, si iginagalang Alejandro H. Tengco, Chairman at Chief Executive Officer ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, ay binigyang pagkilala bilang isa sa labindalawang natatanging Bulakenyo Awardees, kung saan siya ay kinilala sa kanyang kahusayan sa larangan ng paglilingkod pampamayanan.
Alam nyo, eh, magtatapat ako. Ako po ay awardee na rin ng iba't ibang mga institusyon. Pero sa gabi pong ito ay ibang aking pakiramdam sapagkat ang Dangal ng Lipi ay nagmumula talaga sa lalawigan ng Bulacan kung saan hindi lamang ako kundi ang, ang aking mga magulang at mga ninuno ay kami taga Malolos. No? Kaya karangalan kong uh, tanggapin ang uh, award na ito sa gabing ito.
Ang pagdiriwang natin sa mga tagumpay ng mga kinikilala nating dangal ng lipi ng Bulacan ay maituturing natin talagang napapanahon, sapagkat ang matingkad nilang pagpapaimpulog sa kanilang mga piniling larangan ay magsisilbing parola na tatanglaw sa ating hinaharap.